Ay, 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 tayo, ay, tayo, ay, tayo. Wala ka na ginawa. Disgrasya ang motor natin, binangga.
Hindi pa, ano niyo muna, tulungan niyo muna yan, oh. Huwag mo muna na, ano, galawin, huwag mo muna galawin. Huwag mo muna ka, ano, galawin, huwag mo muna galawin.
So dito mga kapawis, yun yung uh, nakita nyo sa video na binangga yung motor natin. Hindi na natin pinabayad. Mayroon tayong full video sa kuan, hindi ko muna i-upload, i-edit ko muna ng mabuti na para hindi matagal yung video, masyadong mahaba yung video nung nakabangga. Kaya ngayon, kalasin na natin. Kaya nandyan na, disgrasya na eh. Hindi ko na lang siya pinabayad. So magbigay lang tayong tutorial ito. Pag yung ating computer box, ito yon. Diba, itong computer box. Pag kinalas natin yan, i-disconnect yan. Itong gitna, diinan lang yan. No? Pag diniinan mo yung gitna, yan, long press, tapos i-baba mo ito. Oh. Yan, oh. Yan. At ganun lang kadali pag long press. Yan, tanggal na. Kasi washingan natin to. Compressor lahat natin to para malinis. Tapos ganun din dito. Ito, i-press lang din to para hilain. Tapos ito din, i-press lang din para hilain. Okay? Na one hand lang kasi ako, wala akong tripod. Ito, kakalasin na natin. So yun, disconnect na natin yung ating computer box. Bubugahan na lang natin, linisin natin. Pero ito lahat, lahat ng wirings. Kasi noon, si binili ko to surplus, yung si kanhan ba, itong wire. Oh. Aayusin ko lahat na pati may one. Ito may driving light, ayusin ko kasi nagulo ng wire. So yun lang, ganun talaga. Naawa naman tayo doon sa nakabangga. Pabayarin natin. Uh, tabingi, ialain ko lang dito. Okay, update na lang. Mas papagandahin ko lang, kay repaint ko na lang. Gas-gas naman. Yes. Natin yung susi na nasave pa natin yung susi kasi nag-stack up to eh, yung nabangga. Hindi na to masusian. Ngayon nasusian na. Oo. Sprayhan natin ng ano dito, tapos alayin natin dito.
Hmm, bugahan ko to, linisin to lahat. Buti nga hindi nabasag to. Kaya hindi biro. Ay, mga ganyan. Kaya kung wala tong motor mga kapawis, kung wala tong motor nakaharang dyan, ano akala, kasi nilabas namin yung motor kasi mayroong lumabas na customer namin. Tapos hindi namin binalik yung motor. Kasi dyan na sa gilid, sus, dyan siya nabangga. Kaya kung walang motor ko, kita mo yung poste. Yan, kita yun yung poste. Swerte siya kasi doon siya eh. Kita nyo kami, kita yung C C T V. Kung wala yung motor ko, bagok siya ng poste. Baka siguro patay pa siya. Kaya malakas ang impact eh. Pero swerte pa kay mandyan yung motor ko nakaharang.
May knuckle bearing tayo niyan. Geo bear.